Paano mo didipinsahan ang isang institusyon o isang bayan o opisyal ng gobyerno na katulad ng nangyari dyan sa Davao, no? Kung saan, mga kaupak, 37 na public safety and security na personnel na kung saan nagpositibo sa pinagbabawal na gamot. Ayon doon sa report ng isang pahayagan na kung saan nalungkot si Surigao Representative Robert S. Barbers. Parang wala pa akong energy. <laughs> Sinabi niya sa rally, Congressman Barbers na 37. Akalain mo yun? Ikaw mismo na mayor o ama ng bayan ay meron ibang klase, mga kaupak. Kasi ganito yan, no? 37, according doon sa report na inilabas ng isang pahayagan, kahit sa ano, no, sa GMA Regional TV, ito ay binalita na kung saan nalungkot nga o si Congressman Barbers dahil akalain mo ba naman, kumbaga ang tawag sa kanila, Public Safety and Security Office dyan sa Davao. Ano? Kumbaga, ikaw yung nangangalaga ng peace and order o katahimikan kasi nga public safety and security. <laughs> Akalain mo yun, yung public safety and security. Kumbaga, ikaw yung inatasan na mangalaga ng katahimikan o pangalaga ng kaayusan ng lungsod o ng isang bayan. Pero akalain mo, mga kaupak, <laughs> sila mismo ay nagpositibo. Nako, akala ko ba ang mayor ng Davao ay matindi ang paglaban nila sa mga ganyan gawain o gumagamit ng bawal na gamot. Alam niyo kasi, mga kaupak, di ba? Ang original na talagang ano ng war on drug, ang tatay. Tapos ito, kumbaga, minana lang ito ng kanyang anak, ito si Mayor Basti Duterte. Alam niyo ba, mga kaupak, nakakalungkot nga kasi nga, Inong nakaraang linggo, 37, 35 na mga police personnel, kasama na yung mga station commander at saka yung pinakamataas dyan, ay tinanggal ng Region 7 Police dahil sila ay nasasangkot o although hindi yung mga personnel ang nasasangkot, pero bilang matataas na opisyal sa <laughs> doktrina ng mga PNP, kung may pagkakamali yung mga nasa tauhan mo sa baba, meron kang responsibilidad bilang ano, isa-isa kang ano, may tawag sila diyan eh. Ang tawag nila diyan yung command responsibility. Kumbaga, ikaw yung superior nila na dapat kung ano yung galaw ng mga tauhan mo sa baba, yan ay may coordinate sa ano, nakakataas sa inyo kung sino. Kaya ngayon mga kaupak, tinanggal, pinalitan, ano, hindi naman tinanggal na literal, ibig sabihin inilipat ang ating mga pulis dyan sa Davao dahil sa pagkamatay ng 7 na pinaghihinalaan na pinagbabawal na gamot or pusher or ano man yun, no? Basta ito ay sangkot sa maling gawain o mga drugs. So ngayon mga kaupak, kaya sila tinanggal dahil namatay o ano ba tawag doon? Yung magandang term, <laughs> kumbaga ay ang sabi nila, nanlaban. <laughs> Alam mo yung lumang tugtugin ng mga pulis na kung saan sinasabi nila hindi na nga nakarating sa himpilan o hindi na dumaan sa pagkorte o pag-imbestiga ng ating mga hukuman dahil ito ay napaslang. Ayun, yung ginagamit ng term dyan, ano, sa ano, napaslang. Kasi nga, nanlaban. Ganun na yung term nila, no? Kumbaga, gasgas na yan ng mga palusot ng mga pulis. Pero alam niyo mga kaupak, ganyan kapag ikaw ay mahirap o kaya naman hindi ka naman masyado kilala sa lipunan. Pero kapag ikaw ay rich, mayaman at may impluwensya, mga kaupak, nako, kahit ma-interview ang mga pulis, talagang ingat na ingat sila sa'yo, ano? Talagang pag tinanong mo yung pulis, sasabihin nila, oh, ano nangyari sa kay ano, kay ganito, halimbawa kay ganyan. Alam nyo, ang sinasabi ng mga investigador o mga pulis na umaresto, hindi pa ho ako makakapagbigay ng mga ano, kasi baka masunog. Kumbaga hindi ako makakapagbigay pa ng opinion dahil yung investigation ay ongoing. Kumbaga inaalagaan namin yung ano, ebidensya nga mga nakuha kapag yan ay mayaman. Hindi sila nagbibigay ng mga opinion na ganyan. No? Kumbaga, titingnan lang natin. Pero, mga kaupa, kapag mahirap ang nasangkot sa mga ganyan, hindi na minalas-malas, hindi na dumating sa presinto. O hindi, o kahit sa pulis, ano, hindi na dumating. Doon pa lang, napaslang na. Ang tanong, bakit ito napaslang? Ang sinasabi ng mga ating mga alagad ng batas, nanlaban. O, di ba? Kapag ikaw ay mayaman, iba ang trato sa'yo. Maski ang maliit na pagsagot sa mga pulis na umaresto ay hindi sila nagbibigay ng opinyon. At sinasabi nila, baka masunog ang ginagawa nilang investigation. Kailangan nila pangalagaan ang mga ebidensya. Ngayon, mga kaupak, kapag mahirap, <laughs> o kaya ordinaryong tao, hindi ka, kumbaga hindi ka rich, o kaya hindi ka kilala, hindi ka ano sa lipunan, sasabihin sa'yo, bakit napaslang? Sasabihin lang, nanlaban. <laughs> Kumbaga gas-gas na yan. Ano? Alam na, maraming nakakaalam na sa mga ganyang palusot ng ating kapulisan. Pero syempre, hindi naman lahat ng pulis. Pero minsan, kahit matino kang pulis, kapag meron kang kasama na talagang kakainin ka rin ng sistema. Kaya talagang napakahalaga na yung leader natin. Ano? Kaya nga, di ba, ang war on drug, talaga naman matindi ang pagpapatupad ng mga Duterte. Pero magtataka ka. <laughs> Alam mo, kung mag-iisip ka, bakit itong war on drug na to ay talagang galit na galit sila? Ito ba ay totoo o peke? Katulad ng sinasabi ni ano na ang war on drug ni Pangulong Duterte ay fake, sabi ni Senator Leila de Lima, ni dating senadora. No? Kasi kung magtataka ka, galit na galit sila sa war on drug, pero bakit isang investigation dyan sa Senado na kung saan lumabas ito si Michael Yang na isa palang drug lord pero naging consultant ni Pangulong Duterte nung siya ay nasa Malacanang. At sa mga picture na pinapakita, magkakasama pa. Parang tropa-tropa sila ng mga anak ng anak ng Pangulo. Sila Basti, di ba? May mga picture na ganyan na inilabas ng isang mambabatas. I guess ang naglabas nun si, ano, no, si Trillanes. Naku, mga kaupak. Kaya nga nakakapagtaka. Bakit ang ano nyo, ang policy ninyo o kaya ang paninindigan ninyo sa war on drug ay talaga naman matindi. Pero bakit mismo sa lugar na kung saan dyan ang mayroon matindi na pagpapatupad ng war on drugs, ang mga public safety and security ninyo ay mga positibo?
Hindi ba nakakatakot yun? Kasi isipin mo, mga kaupak, public and safety and security. Di ba? Kumbaga, paano ka maging secure kung sila mismo na mga nag-aayos ng ano tawag doon, yung peace and order, nangangalaga ng katahimikan ng lungsod ay sangkot sa pinagbabawal. Ngayon, paano yun ipapaliwanag ni Mayor Baste Duterte, ano? Alam mo si Mayor Baste, para din pala ito si Pangulong Duterte. Ang tindi rin pala magsalita. Kumbaga, ano, parang dirty mouth. At saka paiba-iba siya ng ano, ng salita, binabawi. Parang yung tatay niya, halimbawa, nilait niya si President Marcos. Tapos kinabukasan sasabihin niya, sabihin niya, ay kailangan magpaliwanag si ano kasi ang mga pulis ko dito, ang kapulisan ng Davao ay nagtatrabaho. Oh, nagtatrabaho nga. Pero hanggang ngayon si Quiboloy hindi nila makita. <laughs> Tapos ngayon kailangan daw magpaliwanag ni Pangulong Marcos na kung bakit inalis niya ang mga ano, kumbaga na politika. Tapos ngayon, the following day, sinasabi naman ni Mayor Baste, dapat daw sana meron pang unity team, hindi sana ganyan. Alam mo yung paiba-iba siya ng ano, no? Parang kasi kung ano yung Pangulong Duterte na sinasabi niya ni Pangulong Duterte na ang presidente natin bangag, pero the following day binabawi niya, wala daw siya sinabi ganyan. <laughs> Manang-mana. Hindi kaya si Vice President, ganyan din ang ano niya, damdamin niya, no? Kaso lang baka maingat dahil siya ay Vice President or meron siyang ano, consultant o may nagpapayo sa kanya bago siya maglabas ng mga opinion dahil siya isa siyang Vice President. Pero feeling ko baka ganun din si ano, kasi ganun din, di ba naglabas siya ng pahayag tungkol sa pagmensahe sa EDSA, People Power. The following day, binawi niya <laughs> yung definition ng ano, kanyang mensahe, hindi daw ganun, kumbaga opposite. Ay nako mga kapak, mahalaga ang pagpili sa paparating na national election. Kung sino at kung sino ba talaga ang may malasakit. Mga kaupak, talagang ngayon darating na 2025 election, next year na yan ha, napaka very close na, kumbaga malapit na malapit na yan dahil may deadline na ang pagpa-file ng Certificate of Candidacy this coming October para sa mga tatakbo senador hanggang pababa, kumbaga senador hanggang sa municipal mayor. So ngayon, mga kapak, mahalaga na meron ba talaga malasakit ang mga Duterte sa taong bayan? At saka hindi lang, of course, hindi lang mga Duterte, pati yung mga mayor, vice mayor, konsihal na dyan sa kinasasakupan ninyo kung saan man lugar kayo sa Metro Manila, sa Mindanao, sa Luzon, Visayas, alamin nyo kung yung bang public, mga opisyal ninyo ng gobyerno ay gumagawa ng para sa taong bayan at sa ating bayan. So mga kapak, hanggang sa muli. <laughs>